Isang mapagpalang araw po sa ating lahat and welcome po to our 365 Daily Devotion. Ngayong araw po, ang pag-uusapan po natin is patungkol po sa paano nga ba maayos ang iyong relasyon sa asawa mo. So, sabi po dito po sa concept po natin, patungkol po sa complementarian po. So, ang sabi po dito sa complementarian po, the view that men and women are equal in dignity, value and worth as image bearers of God, but have distinct complementary roles in the home, church, and society. The view is rooted in the order of creation, where Adam was created first and given the responsibility of leadership, and Eve was created as a sustainable helper. So yun po yung sabi po patungkol po sa complementarian po natin, patungkol po sa concept po natin. Ngayon po, tayo po dumako po sa ating Bible verse po. Ito po yung matatagpuan sa Genesis chapter 1 verse 27. Ito po ang sabi po sa English: So God created mankind in His own image. In that image of God, He created them. Male and female, He created them. Ito lang po sabi sa Tagalog. Nilalang nga ng Diyos ang taong ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang sa isang lalaki at isang babae. So yun po yung sabi po sa ating Bible reading po. And now tayo naman po dumako po sa ating teaching po. Una, husband and wife are equal in value and dignity. So, sa family daw po, yung husband and wife daw po is equal lang po pagdating po sa value and dignity po. Kasi sa mata po ng ating Panginoon Diyos, ang mag-asawa po is pantay lamang po para sa mata po ng ating Panginoon Diyos. Kumbaga, wala pong malamang, wala pang discrimination po ang nararanasan po ng bawat isa. Meron pong discrimination po noon patungkol po sa babae at lalaki, pero sa mata po ng ating Panginoon Diyos, they are all equal sa value and dignity po na meron pong bawat isa. So, pangalawang katanungan po, husband and wife are designed differently. So, sabi po dito sa Bible, sa teaching po natin, sabi po, yung husband daw po and wife is magkaibang magkaiba po sa paggawa po ng ating Panginoon Diyos. Kasi yung una pong ginawa po ng ating Panginoon Diyos is yung lalaki. So, nung nagawa po yung lalaki, binigyan po ng task ng ating Panginoon Diyos ang lalaki na maging leadership po. And yung babae naman po is maging helper po. So, doon pa lamang po is magkaiba na po sila ng gawain. But pantay po sila sa paningin po ng ating Panginoon Diyos. Then, magkaiba rin po sila patungkol po sa kanilang katawan. Meron pong pagkakaibang babae at lalaki nung ginawa po sila ng ating Panginoon Diyos. So, pangatlong katanungan po, husband and wife complement each other. So, yung mag-asawa daw po is nagko-complement po yan. Kumbaga, malakas, kompletong rekado po sila pagdating po sa family kasi ang husband and wife po, sila po yung nagbi-build po ng relationship po sa isang family. So they complement po each other. So yun naman po para sa araw na to. Maraming salamat po sa pakikinig and see you po ulit bukas para po sa ating daily devotion.